Unboxing. First parcel. Kahapon may natanggap kaming parcel. Ayun. Tsaka yung chair, dalawang chair, dadalhin namin sa aming getaway. Tapos ngayon, first parcel, ito yun. Alam mo naman, ako yung official manicurist and pedicurist ng aking husband, Rui. So, he ordered this. Kasi meron na ako. At saka naluma na yung aming ano. So, kompleto. Dito na lahat. See? Ang daming supply. Oh, the nipper is very small. So, this is good for me, I think. Uh, kompleto siya, guys. Andyan yung mga ano yan. Okay. And what's in the other parcel there? Cute! Hmm. Kasi, Arian asked my big uh, Revlon. Hindi naman big, para siyang two inches. Hiningi niya. Straightener. So, siyempre, kailangan ko din to dito para maging tao naman ang itsura natin. Kaya, inorderan ulit ako ni Anson. Kasi tingnan mo yung hair ko, oh, pag hindi na straight. Hindi naman ako palagi nag-straight kasi nasisira yung buhok ko. May blower ako, pinapaano ko. Ito medyo maliit to sa binigay ko kay Mami Yang. Ayan siya. Ayan, maliit na siya. Pero pareho din siya. Revlon. So, malaki-laki yung binigay ko kay Arian. Kasi makapal ang buhok nila ni Arabella. Yung sa akin, hindi naman makapal. So, tama lang sa akin. Parang ganun kalaki, kahaba yung sa kanya. Malaba, mahaba pa. Okay na to sa akin. And the second parcel is, what is this? Madali lang dito mag-ano, mag-order sa Amazon. Tapos pag ayaw mo, ibalik mo. Madali lang. Nahatid lang namin. What is this? Okay.
Mm. This is for Munhong. <laughs> This is for Munhong. You know, the, they, they said the military nails, ayun. Kung alam nyo ng mga U S military nails, ganyan sila. Kasi sa combat shoes nila. Sa running. Because of running, kaya ganyan ang mga paa nila. Yung nails nila, what I mean is nails. Nangingitim. Kaya kailangan ko to. Kaya nag-order siya. How to open this? Ah, okay. Ayun. Ah, with ano? With uh, this one. Gaui. May speed to eh. Sanay ako sa, I ha, we have another one. But with the, without the level adjustment. This one here is, andiyan o. Ayan. Tapos, ito, i-attach mo siya doon. Tapos, may iba-iba siyang, ito siya yung ano, yung holder. So, only one? This one only? Only one? Okay. Yun lang ang parcel na natanggap namin ngayon. Kahapon yung chairs na dadalhin namin. At saka yung madali lang mag-order dito eh. Somewhere here lang yung ano nila. Okay. I don't need this. Papa. I don't need this.
Huh?
I don't need the boxes.
Okay.
Because it's all the same. But this one I will keep. This one I will keep.
Okay.
Okay? Thank you guys for watching.